Media.
Yun nga po eh, parang, kung, pardon my expression, nakakasuka. Kasi yung mga ano nila, in other words, ganyan ang mga environment na pinagkalakihan nila. Na mga involved sa korupsyon yung kanilang mga magulang, pero hindi ko po, wala po akong kilala dyan sa mga ganyan, sa mga viral na yan. Pero hindi ho tama yun eh. Anong klaseng environment lumaki yung mga bata na yan, yung mga anak na yan? Na, and then yung mga magulang nila mismo lalo na. Alam naman nila na galing sa illegal yung mga pinagkakitaan nila, yung kanilang yaman, milyon-milyon. Bigla silang mga naging mga milyonaryo or even bilyonaryo dahil sa mali na paraan, kasalanan sa Diyos, kasalanan sa ating batas. So bakit ganon ang pagpapalaki nila sa kanilang mga anak?
Mhm. Sa palagay niyo po ba, Congresswoman, dapat isama rin tong mga anak ng mga politiko na ito sa investigasyon?
So yun po, nakakalungkot. Opo. <laughs> Siguro isama na muna sila dun sa lifestyle check.
<laughs>
That's po yan.
Okay, sige. Sa lifestyle check.
Siyempre sa lifestyle check. Kasi kailangan yung ari-arian, both known and unknown. Tapos yun,
Yun na nga po.
klase mga bahay ang meron sila outside of their legitimate sources of income. Maaari yung iba dyan, may ilan-ilan dyan, na merong, yung sitwasyon nila is para bang defensive. Kasi talagang man yung politiko na yan, na mayaman na. So parang natural lamang na may makakakita tayo ng ganyang klase. Paano kung napakarami ng mga ari-arian na or in ex na mga legitimate source of income, yung current source of income as government official, at saka yung dating source of income sa business. So, kasama ho yan sa lifestyle check. And then, kung ma-validate po yan, ma-verify na talagang mararanya rin, alak, mga nasusuot ng mga talaga sure, na mga kagamitan at kung ano-ano na lang kanilang mga ginagawa.